Hi guys, luluto po ako ng pansit. Gisadong pansit po. Lapit na pong maluto. Yan po yung gulay. Tinabi ko na, luto na rin yan. Na po, hinalo ko na po ang gulay. Luto, luto pong leftover na chicken breast ang sahog ko, kaya medyo nadurog. Okay guys, bon appetit. Kain na na naman. Luto na po yan, kaya patayin na natin. Okay guys, thanks.